May tanong ako sa inyo mga kababayan at sa mga kabrad natin. Alam niyo ba yung moment na parang wala ka ng choice? Nangyari na po ba yan? Yung cornered ka na, yung wala kang pwedeng takbuhan. Yan po kasi eksena dun sa Exodus fourteen na kukwento ko lang maigsi sa inyo. Nasa harapan nila, Red Sea, malulunod sila. Sa likuran naman nila, yung buong hukbo ni Pharaoh, yung uh, Pharaoh ng Egypt. Mga galito, armado, talagang handang patayin sila o ibalik sila sa pagkakaalipin. I don't know, maybe walang dagat tayong kinakaharap o wala namang sundalong mga gusto tayong patayin sa likod. Pero ano yung nape-pressure ka ngayon na harap at likod, kanan, kaliwa? Parang yung financial pressure, family problem nandiyan sa harap, financial pressure nasa likod, major life uh, struggle, maaaring karamdaman na parang sinabi sa'yo, ilang buwan na lang natitira sa'yo. So parang, alam mo yon, Lord, talagang ito talagang tadhana ko? Anong tanong natin, Lord, anong gagawin ko? Wala naman na akong madaanan, harap, likod, and all. Sabi kasi sa kanila ni Lord, huwag kayong matakot. You just have to stand firm. Sinabi rin sa mga Israelita. At makikita niyo yung deliverance na gagawin ko sa inyo ngayon. Hindi bukas, hindi mamaya, ngayon. Kaya sabi sa Exodus fourteen fourteen, ito po ating verse, ang Panginoon ang makikipaglaban para sa inyo. Hindi nyo na kailangang makipaglaban pa. Yun po sinabi kay Moses. So point number one ko lang, sometimes si Lord nililid tayo sa impossible situation on purpose. Hindi aksidente na dinala ka ni Lord ngayon sa sitwasyon mo. Sabi ni Lord, nauna na ako dyan sa giyera mo. Si Lord mismo magli-lead sa atin towards our victory. Kasi gusto niyang ipakita na yung mga, ina, yung mga dinedependahan mo, yung mga kinakapitan mo, kung hindi ako yan, limited yan. Kakapusin ka dyan. So minsan may mga imposible tayong sitwasyon sa buhay na imbitasyon ni Lord para magtiwala sa Kanya. Pangalawa po, faith doesn't always means movement. Hindi kailangan laging gumagawa ka ng solusyon. Minsan kailangan ka lang manatili, magdasal, at umasa sa Kanya. Do not be afraid, sabi niya sa mga Israelita. So grabe no, in the midst of chaos, problem, pressure, stillness ang solu- solusyon ng Diyos. Ikaw na nakikinig ngayon, baka time mag-pause ka muna instead na maghanap ng mauutangan, instead na gumawa ng diskarte, mag-pause ka and pray. Pause and pray. And lastly, pangatlo, indulge me, obedience activates miracle. Sabi ni Lord, itaas mo yung staff mo, Moses, nahati yung dagat. Hindi gumalaw yung tubig ng kusa. Kinailangan din ng pananampalataya ng mga Israelita. Kaya ikaw na nakikinig ngayon, kailangan mo ng step of obedience. Yan po ang kailangan natin ngayong araw na to. God can turn your obstacle into opportunity to experience His blessing. Amen? So ulitin ko po, Exodus fourteen fourteen, ang Panginoon ang makikipaglaban para sa inyo, hindi nyo na kailangang makipaglaban pa.
Amen.
Tayo manalangin. Lord, maraming salamat sa kalagitnaan ng Red Sea na kinakaharap namin sa buhay at sa likuran namin ay mga bagay at mga taong gusto kaming uh, mamatay or, or mawala ng pag-asa. Ikaw, Lord, ang gumagawa ng posible sa mga imposibleng sitwasyon. Ano man, Lord, Red Sea kinakaharap namin ngayon, we're inviting you, Lord God, come into our midst today. Yung presensya mo kailangan namin. At ang step of obedience namin ang magbibigay sa amin ng miracle.
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.